Ayan guys, magandang gabi guys. Ayan, update ko po ngayon si C J. Ayan. Ayan, ginamot na po siya at nilinis na si C J. Ayan, basa po ang labi ni C J kasi pinainom po siya ng gatas. Diba? Si C J po ayan o, para siyang ano si Lucky, parang special cat. No C J? Ayan, naglalakad na po si C J. Ayan. Nang isang araw po matamlay siya, tapos ang dungis ng mukha niya kasi may ubo at saka sipon. No C J? Ah, sariling gamot na lang kami kay C J. Ayan, si C J. Hello po C J. Ako po si C J. Special ko po ako. Tapos may sakit po. Ayan, wala naman kaming pambet kaya sariling gamot na lang po si C J. No C J? Nagmamadali siya no, bumaba kasi gusto niyang bumaba. Kasi yung mga malalaking pusa namin kumakain sa baba. Kaya gusto niya rin makalubilo. Hindi pa namin siya pinapakain ng ano, ng kanin. Yung wheat lang na ano, Whiskas. Pinapakain namin sa kanya. Ayan po yung mukha ni C J. Ayan po siya. Ayun naman po yung malalaki namin pusa. Hmm. Ayun, kita niyo ba yun guys? Ayun. Kita niyo ba sila guys? Madami sila guys. Ayan. Balik tayo kay C J kasi tulog na siya. Dito na lang po tayo guys. Bye-bye. See you in my next vlog.